Mapagpalang araw muli. Ngayon ay ating tatalakayin ang isang mahalagang paksa na siyang pinapalaganap ni Pastor CJ David ng Born Again, ang isang maling impormasyon tungkol sa Simbahang Katoliko. Isang mabigat na paratang na kung saan madaling maipakalat ang maling impormasyon bunga ng kanyang pagiging ignorante at upang hamakin ang simbahang tatag ni Kristo. Mahalagang tugunan ang mga salaysay na naglalayong siraan ang simbahan at ang mga aral nito. Samahan niyo ako habang sinisiyasat natin ang mga katotohanan upang hamunin ang mga nagpapalaganap ng kasinungalingan at nang maisulong natin ang katotohanan at tamang pag-unawa sa ating pananampalataya. Ituwid natin ang impormasyon ng magkasama. Bago ang lahat, ay panoorin po muna ang kanyang video.
Grabe to kapatid, maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na sa loob mismo ng Vatican Church, nananalangin sila at dinedeclare nila sa kanilang panalangin na si Lucifer, si Satanas, ay ang kanilang Diyos? Hindi po ito paninira, kayo na lamang po ang manghusga at panoorin po natin sama-sama. So expose po natin ang bagay na ito.
Ito ay isang napakabigat na paratang, sapagkat kung ito man ay umabot sa korte, papaano niya kaya ito mapapatunayan na ang simbahang Katoliko ay sumasamba kay Satanas? Ito'y malinaw na ang mga taong pinapasinungalingan ang videong ito at nagpapalaganap nito ay nagpapakita lamang ng kanilang walang kamalayan na bunga sa bugso ng kanilang damdaming sirain ang simbahang Katoliko na siyang tatag ni Kristo. Panoorin natin muli ang video.
Flammas eius Lucifer matutinus invenias. Ille inquam Lucifer, qui nescit occasum.
Grabe, tumatayo balahibo ko. Tignan niyo yung translation na nasa baba yung translation. At actually, na-research ko din yung Latin word na dinadasal at kung ano yung talagang convert. Tama naman. Ito talaga yung pagkakatranslate sa English.
Christus Filius tuus, qui regressus ab inferis, humano generis
Grabe, no, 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 no.
sit, et tecum vivit et regnat in saecula saeculorum.
Kinikilabutan ako sa bagay na to, guys. Grabe. So makikita nyo po doon, dinedeclare nila na si Lucifer ay anak niya, si Jesus Christ. Sinabi pong ganon.
Pinapalabas nila na sa videong ito na kung saan inaawit sa loob ng Vatican, ang awiting Exultet ay di umano humihirang kay Lucifer sa panahon ng liturhiya ng Pasko ng Pagkabuhay at tinawag na anak nito si Jesus. Siyempre, hindi iyon ang totoong nangyari. Ngunit upang maunawaan kung ano talaga ang nangyari, kailangan mong malaman ang ilang bagay tungkol sa salitang Lucifer. Ano ang ibig sabihin ng salitang Lucifer? Ito ay isang salitang Latin na nagmula sa mga salitang ugat na lux, light o ilaw, at ferre, to carry o dalhin. Ibig sabihin nito ay tagapagdala ng liwanag o nagdadala ng liwanag, sa English ay light bearer, at hindi ito ang orihinal na ginamit na may kaugnayan sa Diablo. Sa halip, maaari itong gamitin sa iba't ibang paraan. Halimbawa, sinumang nagdadala ng sulo sa gabi ay tinatawag na Lucifer, nagdadala ng liwanag. Ginamit din ito bilang pangalan para sa bituin ng umaga o morning star o ng planetang Venus dahil ito ang pinakamaliwanag na bagay sa langit maliban sa araw at buwan. Bilang resulta, ang Venus ang unang bituin na nakikita sa gabi, bituin ng gabi, at ang huling bituin na nakikita sa umaga, bituin ng umaga. Ang Venus ay kilala rin sa Ingles bilang day star dahil ito ay nakikita sa araw. Dahil ang paglitaw nito sa umaga ay nangangahulugang pagsikat ng liwanag ng araw, ito ay tinawag ng mga nagsasalitang Latin bilang tagapagdala ng liwanag, lightbringer o Lucifer. Ito ay walang kaugnayan kay Satanas o sa demonyo. Sa katunayan, ito ay ginamit bilang isang ordinaryong pangalan. Noong mga taong 300, si Saint Lucifer ng Cagliari ay isang tagapagtanggol ng pagkadiyos ni Kristo at ni Saint Athanasius laban sa mga Arianismo. Ang mga taong hindi kumikilala ni Kristo na Diyos. Isa pang obispo noong mga panahong iyon, si Lucifer ng Siena, ay nagdala rin ng pangalang ito. Ngayon, ang simbolong Morning Star o Lucifer sa Latin, kanino ba ito pumapatungkol? Malinaw po ang nakasaad sa Biblia na ito ang simbolong ipinapatungkol sa ating Panginoong Hesukristo.
Sa aklat po ng Apokalipsis o Pahayag 22:16, malinaw ang ating nababasang sinabi ni Jesus. "I am the root and the offspring of David, the bright and morning star." Sa makatuwid, ang katagang morning star or Lucifer ay wala silang likas na koneksyon sa Diablo. Sa katunayan, maaari silang gamitin, tulad ng sa banal na kasulatan mismo, bilang mga simbolo ni Hesukristo. Bakit? Sapagkat malinaw na ayon sa Juan 9:5, si Kristo ang ilaw ng sanlibutan. At hindi maaring pumapatungkol ito kay Satanas sapagkat si Satanas ay kaaway sa mismong liwanag na si Kristo. Samantalang si Satanas ay siyang prinsipe ng kadiliman. Tandaan na iilang bahagi pa sa Bibliang Latin na ang salitang Lucifer ay tumutukoy sa ating Panginoon Hesukristo na siyang mababasa sa 2 Pedro 1:19. Et habemus firmiorem propheticum sermonem, cui bene facitis attendentes quasi lucernae lucenti in caliginoso, donec dies lucescat, et Lucifer oriatur in cordibus vestris. Sa salin naman sa Ingles ay ganito, "And so we have the prophetic word confirmed, which you do well to heed, as a light that shines in a dark place, until the day dawns and the morning star rises in your hearts." Ngayon, malinaw na sa atin na ang salitang Lucifer sa Latin or morning star sa English ay tumutukoy sa ating Panginoong Hesukristo. Paano nangyaring ang salitang Lucifer ay naikonekta sa Diablo o kay Satanas? Mahalaga na pag-aralan natin ang etymology o kasaysayan ng mga salita. Ito ay batay sa isang taludtod sa aklat ng Isaias. Ang kabanata 14 ng aklat na ito ay naglalaman ng isang uri ng sinaunang awit o tula ng pang-insulto, tulad ng makikita mo sa isang modernong rap battle laban sa isa sa mga umaapi sa Israel, ang hari ng Babylonia. Ito ay naghuhula ng kanyang pagbagsak, ngunit inilalarawan din nito ang kanyang kayabangan na nagiging dahilan ng kanyang pagbagsak. Ganito ang mababasa sa Isaias 14:12, "Ano't nahulog ka mula sa langit, o tala sa umaga, anak ng umaga? Paanong ikaw ay lumagpak sa lupa, ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa?" Ganito naman ang salin sa Latin. Quomodo cecidisti de caelo, Lucifer, fili aurorae.
Deiectus es in terram, qui deiciebas gentes. Ang hari ng Babylonia ay nag-iisip na siya ay mataas at makapangyarihan, tulad ng bituin ng umaga mismo, ngunit sa huli ay ibinababa siya ng Diyos. Sa taludtod na ito, ang pagtukoy sa bituin ng umaga o Lucifer ay isang ironikong pahiwatig sa kayabangan o pride ng hari ng Babylonia. Sa madaling salita, na sa orihinal na konteksto, ang katagang Lucifer o Morning Star, ito ay isang adjective o naglalarawan sa katangian ng pangalan tumutukoy sa hari ng Babylonia, at hindi ito ang common name na tumutukoy kay Satanas. Ang salitang Lucifer nga ay hindi mo siya matatagpuan sa orihinal na teksto sa Hebrew Bible ng Old Testament. Ngunit, paano na ikonekta ang salitang Lucifer sa Isaias kay Satanas? Ilan sa mga early church fathers ang tumingin dito sa ganoong paraan. Ikinumpara nila ang kayabangan na ipinapakita ng hari ng Babylonia sa taludtod na siyang kayabangan ng Diablo. Ikinumpara rin nila ang pagbagsak ng hari ng Babylonia sa pahayag ni Jesus na sinabing, "Nakita kong nahulog si Satanas na parang kidlat," sa Lucas 10:18. Bagamat sa konteksto ang taludtod na iyon ay tumutukoy sa pagkatalo ng Diablo sa ministeryo kung saan ang mga apostol ay kamakailan lamang nakilahok. Lehitimo rin na gamitin ang espiritual na kahulugan ng teksto sa Isaias bilang aplikasyon sa Diablo. Ngunit paglipas ng panahon, maraming tao ang nawala sa pananaw ng literal na kahulugan ng teksto na tumutukoy sa tao na hari ng Babylonia. Ang mas masahol ay naging popular na kaisipan na ang Lucifer bilang naging pangalan lamang para sa Diablo at nagdudulot ito ng problema kapag ang mga tao na pamilyar lamang sa ganitong gamit ay nakatagpo ng iba pang gamit ng termino, tulad sa Latin na liturhiya. Kagaya ng pagiging ignorante ni Pastor C. J. David sa salitang Lucifer. Sa katunayan, may mga pahayag nga ang mga ama ng Protestantismo tulad nina Martin Luther at Calvin sa pagkilala sa kahulugan ng salitang Lucifer na hindi tumutukoy sa demonyo. Narito ang patunay sa librong Luther's Works Volume 16 Preface to the Prophet Isaiah, Kapitulo 14, sa pahina 140, ganito ang banggit. Ito ay hindi sinabi tungkol sa anghel na itinapon mula sa langit, kundi tungkol sa hari ng Babylonia. At ito ay isang metaporikal na wika. Ganito rin ang sinabi ni John Calvin sa kanyang commentary sa Isaias 14:12.
Ang paliwanag sa taludtod na ito na ibinigay ng ilan, na para bang ito ay tumutukoy kay Satanas, ay nagmula sa kawalang kaalaman, sapagkat ang konteksto ay malinaw na nagpapakita na ang mga pahayag na ito ay dapat maunawaan sa pagtukoy sa hari ng Babylonia. Ngunit kapag ang mga taludtod ng kasulatan ay pinili ng walang pasubali at walang pansin na ibinibigay sa konteksto, hindi na tayo magtataka na ang mga pagkakamali ng ganitong uri ay madalas na lumitaw. Gayunpaman, ito ay isang halimbawa ng napakalaking kawalang kaalaman na isipin na si Lucifer ay hari ng mga demonyo at na ang propeta ay binigyan siya ng pangalang ito. Ngunit habang ang mga imbensyon na ito ay walang anumang posibilidad, hayaan natin silang lumampas bilang mga walang kwentang alamat. Kaya ano ang mga sinasabi ng mga antikatoliko tungkol sa liturhiya ng Vigil ng Pasko ng Pagkabuhay? Sa kanilang paratang na di umano ay tumawag ang Katoliko kay Lucifer at inilarawan si Jesus bilang anak ng Diablo. Ang pahayag na ito ay batay sa malisyosong pagsasalin mula sa awiting Latin na Exultet. Kung napapansin ninyo, ang pagkasalin sa mga salitang Latin sa Ingles ay iniwang hindi translated ang katagang Lucifer upang ilitaw na ito'y tumtukoy sa Lucifer na si Satanas. Ngunit kung ating totohanin ang pag-translate, narito ang lalabas na salita sa Ingles. Therefore, O Lord, we pray you that this candle, hallowed to the honor of your name, may persevere undimmed to overcome the darkness of this night. Receive it as a pleasing fragrance, and let it mingle with the lights of heaven. May this flame be found still burning by the morning star, the one morning star who never sets, Christ your Son, who, coming back from death's domain, has shed his peaceful light on humanity and lives and reigns forever and ever. Hanggang sa unang pagtukoy sa bituin ng umaga o morning star, ang taludtod na ito ng Exultet ay humihiling sa Diyos na hayaan ang kandilang Paskwal na patuloy na magbigay ng liwanag upang patuloy itong magliyab sa umaga. At ang panalangin ay nagpahayag upang tingnan ang morning star hindi lamang bilang bituin sa langit, kundi bilang si Hesukristo. Ang ideyang ito ay nagmula sa Apokalipsis 22:16 na nagsasabi tungkol sa kanya bilang ang isang morning star o Lucifer sa Latin na hindi kailanman lumulubog.
Ito ay isang makabagbag damdaming, makatang panalangin sa Diyos, hindi isang pagtawag sa dyablo. Kaya't ang videong ipinapakalat ng mga anti-Katoliko ay isang malinaw na pagsalangsang sa katotohanan at nagpapakitang kawalang kamalayan o pagiging ignorante sa bawat kahulugan ng mga salita. Mga desperado sa paninira ng Iglesia Katolikang tatag ng ating Panginoong Hesukristo. Naway maging aral rin ito sa lahat na huwag agad basta-basta maniwala sa mga ipinapakalat na maling impormasyon sa social media, pagkat ito rin ay siya ring naging kasangkapan ni Satanas upang linlangin ang mga mananampalataya na gawing katotohanan ang kasinungalingan. Ika nga ni Pastor David.
Tatandaan po natin, no, sinabi po ng 2 Corinthians chapter 11 verse 14, at hindi naman iyan nakakapagtaka dahil maging si Satanas ay nagkukunwaring anghel ng Diyos na nagbibigay liwanag. So makikita natin, no, si Satan is deceiving talaga. Nanlilinlang, dakilang manlilinlang siya. Nanloloko. He is the father of all lies. Sinabi po ng John chapter 8 verse 44, ang dyablo ang inyong ama at kung ano ang gusto niya, iyon ang ginagawa ninyo. Siya ay mamamatay tao mula pa sa simula at ayaw niya ng katotohanan dahil walang katotohanan sa kanya. Likas sa kanya ang pagsisinungaling dahil sinungaling siya at siya ang pinagmumulan ng lahat ng kasinungalingan. You know what? Isa sa mga strategy ni Satan is manlinlang. Pag sinabi po nating panlilinlang, deceiving, ibig sabihin po nito, pinagmumukha niyang tama yung mali. Kumbaga yung mga maling bagay o yung mga kakultuhan, yung mga kasinungalingan, nagmumukhang yun yung tama.
Sino ngayon ang promotor ng kasinungalingan? Naway pagsisihan ito ni Pastor David. Naway may natutunan po kayo ngayon sa episode natin at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa ating YouTube channel at Facebook page. Abangan niyo po ang ating mga susunod na video sa pagtalakay, paglilinaw at pagtatanggol sa pananampalatayang Katoliko. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.